Si Nadine Lustre, isang kilalang aktres sa Pilipinas, ay kamakailan lang nakaranas ng isang nakakabahalang insidente online nang makatanggap siya ng mensahe mula sa isang basher na naghangad ng masama sa kanya matapos mag-viral ang kanyang pahayag tungkol sa politika. Isang mensahe mula sa basher ang naglalaman ng salitang "sana ma-rape ka ng adik" na naging sanhi ng pangamba sa mga netizen. Dahil dito, ipinost ni Nadine ang screenshot ng naturang mensahe sa kanyang opisyal na Instagram account na nagdulot ng maraming reaksyon mula sa mga tao sa social media. Sa kanyang Instagram post, nagbigay siya ng mensahe, isa sa mga hindi nakapasa sa vibe check. Ang mensaheng ito ay naglalarawan ng kanyang pagkabigla at hindi pagkakasundo sa naturang pagbabanta. Kasunod ng insidenteng ito, hindi pinalampas ng kasintahan ni Nadine na si Christophe Barrio ang pagkakataong ipagtanggol siya. Ipinost din ni Christophe sa kanyang social media account ang screenshot ng mensahe at nagbigay ng kanyang opinyon. Sinabi niya, "Imagine if your girlfriend, wife, sister, mother, or daughter were publicly threatened with rape simply for expressing her opinion." Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malawakang diskusyon sa social media, kung saan ang mga taga-suporta at fans ni Nadine ay agad na tumulong na ipagtanggol siya at kondinahin ang naturang mensahe ng puot at pambubuli. Malinaw na umabot na sa punto na hindi na dapat palampasin ang mga ganitong uri ng pananakit, lalo na kung ito ay nagiging sanhi ng takot at pagkabahala sa isang tao. Marami ang nagbigay ng kanilang suporta kay Nadine, hindi lamang dahil sa kabutihan niya bilang isang artista, kundi pati na rin sa pagiging maligaya at buo ng kanyang pananaw sa mga isyu ng lipunan. Kailangan din kilalanin na ang pagiging malaya sa pagpapahayag ng opinyon ay isang pangunahing karapatan ng bawat isa. Ang mga ganitong uri ng banta ay hindi dapat mabaon at magpatuloy sa ating kultura. Kasama ng kanyang mga taga-suporta, nagkaroon ng malalim na talakayan tungkol sa pagpapahalaga sa karapatan ng bawat isa na magpahayag ng kanilang opinyon ng walang takot sa mga banta ng karahasan o pambubuli. Habang ang mga artista tulad ni Nadine ay madalas na tinututok ng atensyon ng publiko, hindi ito nangangahulugan na sila ay karapat-dapat na maging biktima ng mga ganitong uri ng pambabastos. Sa kabila ng nakakabahalang insidente, nagpamalas ng lakas si Nadine sa pagtanggap ng mga negatibong komento at patuloy na ipinaglalaban ang kanyang karapatan na magsalita at magbigay ng kanyang opinyon. Makikita sa mga reaksyon ng mga tao na ang mga ganitong uri ng pananakit ay hindi siya pinapalakas kundi nagpapakita lamang ng kahinaan ng mga taong gumagawa ng mga ganitong masamang aksyon. Sa pangakalahatan, ang insidenteng ito ay isang paalala sa atin na hindi natin dapat hayaan na mangyari ang ganitong uri ng pambabastos online.
Ang bawat isa ay may karapatan na maging ligtas at magpahayag ng kanilang mga saloobin nang walang takot na mapagsamantalahan o pag-initan ng ibang tao. Itinuturing ng marami si Nadine bilang isang modelo ng lakas at tapang, at ang kanyang karanasan ay nagbigay ng inspirasyon sa iba na tumayo para sa kanilang karapatan at laban sa karahasan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?